Ano, magpi-face mask ba ako?
Opo.
Ah, para hindi ako masyadong ano.
Sige po.
Dito kasi ako nakaparada. Oh, siguro mga isang oras na nakalipas. Ngayon, may naririnig akong bata na umiiyak. Pero hindi ko pinansin.
Opo.
Parang sabi ko, parang tinatakot nga lang ako. O namamaligno lang siguro ako. Oo. Tapos mamaya tumigil. Tapos maya maya umiyak ulit. Hindi ko lang din pinansin. Hanggang sa tuloy-tuloy pa rin paglalaro ko sa cellphone. Oo. Pero may umiiyak, pero tinitingnan ko, akala ko naman pusa. O ano man lang. Basta hindi ko siya nilapitan. Tapos, yung sabi ko, parang may bata talagang umiiyak. Sabi ko, ah, huwag mong pansinin yan. Parang tangay lang ng hangin lang yan. Baka may nagliligo lang doon sa ilog. Tapos dumating yung tricycle driver na maghuhugas yata siya dyan. Pero hindi ko pa rin siya tinawag. Hindi ko siya tinawag noon. Oo.
Wala, di ba ikaw yung nakakita?
Yes, boss.
Paano ba nangyari doon?
Boss, nakatambay na ako dito eh.
Diyan lang talaga nakalagay yan.
Tapos, hindi, doon po yun.
Ah, nakatago.
Nakatago po doon.
Ay, hindi sa tubig.
Hindi po, dyan po. Ngayon, dito ako nakatambay eh. Sabi ko, parang may umiiyak. Pero hindi ko pinapansin. Hanggang sa tumayo yung balahibo ko. Sabi ko, baka namamaligno lang ako.
Ay, ibig sabihin inangat pala dyan.
Ngayon, ang ginawa ko, tumakbo na. Kasi sabi ko, ay may tricycle driver. Naghuhugas. Sabi ko, boss, pwede bang, ano, pwede samahan ko nga muna ako dito. Kasi parang tinatakot lang yata ako, ano. Ngayon, pakinggan nyo, sabi ko, parang may batang umiiyak. Tapos yun, sabi ko nga na, hinanap namin sa may puno mismo. Hindi ko na kasi pinicturan eh. Ang ginawa ko kasi, nung nakita ko naman lumabas yung paa, pumunta na agad ako ng barangay. Eh ngayon, may nakita akong tambay doon na nag-aalwani yata dito pagbungad lang. Sabi ko, boss, may bata doon na tinapon doon sa may tangke. Kaya dumiretso naman agad ako sa inyo. Sabi ko, ah, punta muna akong barangay kasi
Wala kang nakitang, ano,
wala, mag-isa lang ako dito kanina eh.
Wala ka nakita ng bago yan? Hindi, bago ka huminto, paano nangyari? Paano ka huminto?
oh, wala kang napansin na tumigil.
Ba't ka ba tumigil dito?
Papahinga.
Mainit. Wala, wala, mainit. Eh, pahinga lang ako.
Parang napahinga ka lang, ano?
Kasi
Pinagadya yung bata, no? Pinagadya yung bata na makita.
mainit kasi. Kaya sabi ko, ah, makapagpahinga ko muna. Parang inaantok-antok sa biyahe, parang gano'n. Ayun sa tuwa. Ngayon, nung sabi kong gano'n, na parang umiiyak, nilapitan namin dito.
Daming langgam dun, eh.
Gano'n pa nga ako, oh. Eh, sabi ko nung sa tricycle driver, tingnan mo, parang may paa. Sabi, oo nga, bata nga. Umalis kaagad ako. Sumibat kaagad ako.
Ano pangalan? Ay, hindi na ko pangalan nito dito. Kung taga saan ka ba? Ano pangalan mo?
Sa Banago.
Ayan, tol, baba ka muna.
Banago.
Mana?
Tuloy muna natin.
Banago po ako.
Dito ka sa Banago lang.
Eto, meron na.
Ah, Banago lang po ako.